Yo, what's up? This is CongGee again at meron na naman tayong bagong video na ipapakita sa inyo. So ito, ang i-share naman natin ngayon is part pa rin siya ng accessories ng motor, pero ito naman is tambucho. So nagpapasalamat pala tayo sa Mutarru, okay? Dahil pinadala nila tayo ng tambucho natin para mai-feature sa vlog natin at para mai-share sa inyo kung anong specifications tsaka yung tunog ng tambucho na to. Actually, napakadami ng tambucho na lumabas sa market, no, para alam mo yung ginagamit natin, hindi lang pang Honda Click, pang mga Mio, pang mga Aerox, and itong tambucho na to, itong brand ng tambucho na to, is hindi naman na siya bago when it comes to tambucho, no? May nilabas na siyang mga tambucho pero para sa mga ibang brand or ibang make ng motor like for NMAX, Mio, etc. Pero sa Honda Click, parang ito pala yung first time na nag-manufacture sila para sa pang Honda Click. So ipapakita natin sa inyo kung anong meron sa tambucho na to. Tapos meron tayong sound check later. Ang Mutarru na brand kasi is parang ano siya, no? Mga aftermarket brands, okay? So hindi lang siya nakapokus sa tambucho. Marami siyang parts na binebenta. Halimbawa, meron siyang side mirror, mga handle grip, upuan. Tsaka meron na rin siyang mga alloy box, no? Para sa mga motor natin, no? Meron din siyang mags at napakadami, okay? So hindi na siya bago sa market when it comes to accessories ng motor, di ba? So ipapakita natin muna yung feature natin na tambucho, no? Para magkaroon kayo ng idea at siguro para i-consider nyo rin yung ganitong tambucho if ever na gusto nyo magpalit ng aftermarket na silent killer pipe.
Otis. Big
Yun na nga, no, papakita na natin sa inyo kung anong itsura nitong mutarru na ano, mutarru na pipe na nakakabit sa motor natin. Actually, kinabit siya kagabi, no, pinadala sa atin ni Mutarru para magawa natin ng review. So, ito, pakita na natin. Okay, ito. Ayan, okay. Ganyan siya, okay. So, kung makikita nyo, yung itsura ng tambucho is, ano siya, matte finish yung pinaang paint niya, no? Ito. Ayan, matte finish yung paint. Tapos kung familiar kayo sa Apido pipe, no? Yung Apido na aftermarket, silent killer pipe, ganun din, halos ganun ang itsura niya. Halos ganun na ganun ang itsura niya. Tignan nyo. Simula sa tip, okay? Stainless tip. Tapos matte finish yung paint, okay? Tapos yung elbow niya, ito. Ayan.
Yung elbow niya is stainless din. Tapos kung makikita nyo, itong part na to, yung stock na tambucho ng Honda Click is meron din talagang ganito. So meaning, pero to kinabitan ko lang ng gold balls kasi parang para sa akin, mas maganda yung, sa paningin ko mas maganda yung naked na itsura pag naka aftermarket pipe ka, yung wala na siyang heat guard. Pero ito, ang ginawa ng mutarru is meron pa rin siyang ganito para pag kinabitan mo ng heat guard, mukha pa rin talaga siyang stock. Makikita nyo, meron pa rin siyang connector, tornilyo dito sa ibabaw, tapos sa ilalim. Okay. Kung makikita nyo, may tornilyo pa rin siya sa ilalim. So, wala talaga yung alog-alog na tambucho, na yung aalog-alog yung tambucho pagtatakbo dahil dalawa yung tornilyo niya. Parang stock lang din. Actually, parang stock lang din siya na tambucho ng pang Honda Click kasi meron pa rin siyang tornilyo dito sa ibabaw na nakabit sa swing arm. Tsaka meron din dito sa ilalim, okay? So, ang kaibahan lang niya is itong aftermarket na tambucho na to, parang mas malaki siya compared dun sa stock natin and bilugan, okay? Bilugan talaga siya. Tsaka maganda, maganda tingnan talaga to. Maganda tingnan sa personal talaga. Ewan ko lang sa video ha, pero hopefully makita nyo. Tapos yung logo niya dito, ayan, ito naka-rivet, di ba? Usually naman talaga nire-rivet yan eh, di ba? Ayan, okay na okay. So yun nga no, sa nakita natin no, so itong tambucho na to is matte black finish siya, okay? So di pa natin alam kung maglalabas din sila ng parang rat look, okay? Kasi ang Apido may nilabas na rin na rat look, no? So, alam ko para sa tambucho na para sa ibang brand ng motor, eh meron silang parang mga stainless na ganito. Parang stainless sa tambucho or parang mga rat look na rin, no? Pero pagdating sa rat look, no, madali lang naman talaga i-rat look tong tambucho na to eh. Gamitan mo lang talaga siya ng strip sole, kagaya ng ginawa ko sa dati kong tambucho na medyo, eto, in-strip sole natin to, tapos brush lang, no, toothbrush sa mga gilid-gilid, tapos brocha para sa mga the rest. Tapos ang ginawa ko kasi noon, kung gusto niyo mag-rat look na tambucho, okay, ang ginawa ko para magkaroon ng medyo kalawang, after na mapalabas natin yung pinaang kulay nito, nitong canister na to, tag dito, pinakalawang muna natin bago natin nilagyan ng top coat na high temp. Okay, pero ito, kung mas prefer niyo yung black, okay din naman ang black, mas stock na stock yung itsura niya. Dito sa tambucho na to, no, ang kagandahan dito sa tambucho na to, nakabukod yung canister niya ito. Ayan, nakabukod tong canister niya dito sa pinakang elbow niya. So if ever na kailangan nyo magpa-vulcanize, lalo na sa Honda Click, eh tatanggalin lang itong mga tornilyo na to, tapos huhugutin na lang para matanggal yung gulong. So mas madali, hindi mo na kailangan tanggalin yung dito, yung sa ilalim, hindi mo na kailangan tanggalin dyan. Bumili kayo ng ganitong silent pipe ng mutarru, no? May gagawin din kayong konting adjustment para lang sa fitting. So kung anong adjustment yung sinasabi ko, papakita ko sa inyo. Ganito siya.
Okay. So pagdating dito sa elbow niya, no, kasi ang elbow niya is medyo mahaba, medyo mahaba. So sa sobrang haba ng elbow niya, tumatama na siya dito sa pinaang end ng canister, okay? So kapag tumatama siya dyan, ang tendency, <clears throat> magkakaroon ng adjustment dito sa tornilyuhan. So since tumatama siya dito, ito, yung tornilyuhan, aangat siyang ganon. So hindi mo talaga siya maisasalpak. So ang solution lang naman doon is, so syempre kapag pinakabit nyo na itong tambucho nyo, sa nagkakabit talaga ng tambucho o kahit sa inyo, kung meron man lang kayong grinder, medyo puputulan nyo lang siya ng mga very very light lang. Actually, sariling adjustment nyo na yun eh, para makita nyo yung tamang fitting. Diba? So kapag nakita nyo ito, pag nag-grinder na kayo dito sa elbow, okay, tapos nakita nyo na sakto na dito sa tornilyuhan, eh goods na goods na yun, okay? Tapos, solid talaga tunog nito, mga pap. Solid na solid talaga. Lalo na kung naka 125 ka, no? So, hindi siya sobrang ingay, okay? Hindi siya sobrang ingay. Hindi rin siya naman sobrang tahimik, okay? Siguro pag ano, di ko pa ito napatest eh, sa kung ilang decibel siya. Pero malaki yung possibility na papasa talaga to pagdating sa decibel reading, no? So, yun na nga, no, napakita na natin kung anong itsura, physical features nitong mutarru pipe. Ito, ayan, ang ating mutarru pipe. Maraming salamat sa mutarru dahil pinadalhan tayo ng silent killer pipe para i-review natin. Sound check naman tayo ngayon, okay? Sa 125 to sa 125 na motor, Honda Click 125. Sound check tayo ngayon ng mutarru, okay? Ayan, no? Ano lang yun, piga-piga lang yun, piga-piga, okay? Yung ganun tunog, isa pa. Ngayon, ibirit naman natin. Pakinggan natin yung tunog kapag nakabirit siya, no? Kumbaga, naka-high rev tayo. Okay na. So, yun. So, kapag ang takbo mo talaga is tipong ano ka lang, no? Touring, touring lang, no? Parang sobrang tahimik niya, no? Pero kapag nakarekta ka na, pag bumirit ka na, napakatapang ng tunog. Sobrang basic ng tunog niya, hindi masakit sa tenga. Pero, sa 125 to, ah. Pero kapag ito, itong mutarru natin, Kapag kinabit mo na siya sa 150, syempre, mas lalong mas matapang yung tunog niya, no? Mas malutong talaga lalo na pagdating sa rektahan. Okay? Pero kung ano ka lang, no, yung smooth ka lang, no, takbong pogi ka lang talaga, mga ganung takbuhan mo lang, eh talagang solid na solid talaga, 'di ba? Solid na solid yung ganitong pipe. Hindi naman sa dahil pinadalan tayo ng Mutarru, sobrang pupurihin natin sila, no? Pero dito kasi sa test fit natin, tapos kinilagay natin, ginamit ko rin sa agabi, solid na solid ang tunog. Kumbaga, hindi ka manghihinayang sa ipambibili mo ng tambucho na to. So yun na nga, no, pinakita na natin kung ano itsura ng Mutarru na silent pipe natin. So if ever na gusto niyo bumili ng aftermarket pipe, pwedeng i-consider nyo rin to kasi na-experience ko na, tapos narinig ko nito nag-personally, napakaangas niya. Tapos if ever na gusto niyo bumili, no, ilalagay ko yung description dito ng shop kung saan niyo siya pwede mabili dito, especially sa North Caloocan. And nagpapasalamat din tayo sa Mutarru, no, kasi pinadalan tayo ng ganitong silent killer pipe. And siguro after a few days or after a few weeks, invite naman nila tayo sa pinakang factory nila sa 10th Avenue. Okay? So Mutarru, maraming salamat. Love Much Motoworks, maraming salamat. Siguro hanggang dito na lang. Kagaya ng lagi ko sinasabi, spread some love, peace, and positivity. Ride safe. Bye for now.